Ang WordOfTheNorte nga natin ay ang salitang tan-tananan-tanan, maglinis.
Maglinis.
Sa Bolinao, ito ay mangringgas.
Mm. Mangringring. Ay, akala ko mangririgot.
<laughs> Mangringgas.
<laughs> Mandinis.
Sa Ibaloy, mandinis.
Mm.
Samantala sa Iloco, agdalus.
Agtalus.
Oh, alam niyo yung agdalus kayo ah. Kankana ay mandalus naman yan.
Mm.
Samantala sa pang Kapampangan, magligpit.
Kapampang.
Ma- iba no? Magligpit sa atin, hindi maglinis. Pangasinan, manlinis. Ah, simple lang naman pala. Ikaw, alin dito yung lengguwahe mo dyan na ginagamit talaga?
Um, Tagalog po.
Pera Iloko po. Ah, okay.
Tagalog ka talaga.
Yeah, so maglinis.
Maglinis. So, hindi ka marunong mag-Ilocano?
Nakakaintindi po. <laughs> Kasi parang hindi ata bagay mag-Ilocano sa akin.
Nakakaintindi lang. O, sige, dahil naka...
Eh. Medyo may pagkaslang.
Subukan nga natin, oo, yung agdalus. O, maglinis. O, sige nga.
Agdalus.
O, ga- gamitin mo yun na sentence.
Gamitin sa sentence.
Um, Agdaluskan.
<laughs> Oo.
Tama ba?
Oo naman.
<laughs> Yun din naman kasi ang maganda sa Ilocano eh.
<laughs>
Kahit na ang short lang, full sentence na, ngumato ka.
Oo, short lang.
<laughs> Diba?
Inkan.
Bumaba ka, umulog ka, intayon.
<laughs> May kan, may kan. <laughs>
Diba? Parang full, thank you. <laughs>
<laughs> Ang alam ko lang, apay ngay kesjay. <laughs>
Bakit kasi ganon? O, diba? Eh,